Mga kaidol, ah uh, for today's sa ating vlog mga kaidol, ah uh, mamakita. Ah, uh, giparmo lang ang mga basakan diri mga kaidol. So, medyo hapon-hapon na pod, uh, try natin mamaki para makasudan ta mga kaidol. Kay miss na po ko na nako nga makakaon ta og baki mga kaidol. Yan oh. Wato lang nato nga maka around dito mga kaidol. Yan, pakita na ko sa inyo. Ano si Brian dito. Yan. Tara, let's go.
Pwede mo makita Pandoy.
Mampuning akong makita mga kaidol para natay makuha nga baki. Oh, mo na yung agi ni Brian karon oh. Ano, gi parmol na. Tara mga kaidol. Baki. Hmm, baki, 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 baki. Baki mga kaidol, kuha na. Tara, tara, tara mga kaidol.
Kaya, hinaya ni mo yan eh. Ay wala na oy, otro. Isa dito.
Saman. Ara pa ito, tara. Siya nga to isa eh. Tara. Tara. Tara mga kaidol. Ayan. Sayang to isa. Wala na kuha. Tara mga kaidol. Tara, tara. Tara. <laughs> Oh, oh. <laughs> Oh, tara. Di. Tara mga kaidol. Kuha na. Tarungan, kuhan gamay ra bukad. Yan mga kaidol. Haman.
Dre, dre. Dra, dra, dra.
Asa? Dire?
Dra, ano?
Dire?
Dra, wala turun tain.
Kini?
Oh. Ano, kaya kaya na kuan.
Na dire?
Kuang.
Dire daw mga kaidol.
Dra, dra.
Wala man. Agi daw, agi.
Dra, mampak na to.
Wala man.
Ay ay. Lisura ning way mag maggunit sa atong video mga ka-idol sa atong cellphone. Ingani manghuli ng baki. Lisod kayo. Lisod kayo mga ka-idol. Mo na naagi karon no. Bago lang siya. Tapos uh, apit na siya na human. Uh, sa isa kaluwang. Yan. Ito ang ating ano, ating basakan diri ah. Gwapong ambience karon sa ano, sa paglubog ng araw mga ka-idol. Yan. Medyo kurog. Tuara mga ka-idol, naa diri, naa diri, naa diri, kini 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 diri, diri siya nisulod. Kitaon na to na siya nara mga ka-idol, oh, nara oh. Nara. Huli mga ka-idol, huli mga ka-idol. Yan. Ah, tusulanan to dito mga ka-idol. Pero nga to ang kuan na nakita ra may nagunit ani mga ka-idol, lisod kayo mag vlog na magsolo. Labi na manghuli ng palaka. Yan oh. Yung mga aso natin mga ka-idol, uh, busy sa panghuli ng ano, daga. Yan mga ka-idol oh. Ito ah, ito yung isa uh, nakahuli na. Maraming daga kasi dito eh. Yan. Pinapatay lang nila yan mga ka-idol, hindi lang yan kakainin. Kasi hindi sila kumakain ng daga. Pag mga alaga mo mga ano, mga aso, hindi yan kumakain ng daga. Ah, pinapatay lang yung ano, mga daga. Yun, wala pang baki na tumalon mga ka-idol. Ayun, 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 ayun. Ayun na, ayun na. Nara mga ka-idol. Kitang-kita yun, no? Palaka yan, oh. Mm. Huli mga ka-idol. Yan. Medyo marami-rami na itong nahuli. Para si Idol Brian. Ayun, ayun, ayun. Huh, huh. Diri. Nara mga ka-idol. Oh, oh. Nara! <laughs> Wara-wara to. <laughs> Yee! Yee! Galing! Huli ng palaka. Huli ka. Yan.
Ayun, ayun. Ayun mga kaidol. Nara, nara. Nara mga kaidol. Huli. Mga kaidol, ah, medyo dire na siguro ta maghuman sa ato ang vlog mga kaidol. Pero nakahuli ako ng mga ano siguro mga twenty kabuok mga palaka uh, dire. Ah, lutuan natin na adobo. Yan mga kaidol. Pero medyo ngit-ngit na mga kaidol oh.
Papa, luto.
Ngit-ngit na oh.
Papa.
Oh. Ngit-ngit na oh.
Pader.
Hmm.
Luto po ta og saging nga favorite.
Yan, ah, dire na ta magtatapos mga kaidol. Thank you so much. Bye-bye. Ah, yan mga kaidol, abangan niyo sa ah, magluto tagbak palaka. Yan, thank you so much. Bye-bye. Mga kaidol, ah ang ngit-ngitan jud ta niya, mao ra tong kuha mga kaidol, mga naabot sa twenty. Ya, tapos ah, ito lang po mga nahinlo na atong baki. Gihinlo na nato dayon mga kaidol kay atong adobohon ni. Ya, sa ngayon po mga kaidol, ah, birthday pala sa akong anak ni Sky. Happy happy birthday nak, mao ra jud ni atong handa baki. <laughs> Kay gipit gipit kay ta karon. Yan. Ah, mao ra jud ni. Ah, salaw-saluhan na mo sa akong anak mga kaidol. Baki ra jud ang akong birthday. Pang birthday niya. Ah, next time na lang siguro kung makahanda ta, kung makaagi ta kwarta nak. Happy happy birthday anak. Mao ra jud ni. Yan, abangan nyo ato ning adobohon mga kaidol. Yan mga kaidol, ah, giluto na ato ang baki. Ah, adobohon natin mga kaidol. Sige. Yan.
Ay, para pahubas ba?
Yan, dahon paminta mga kaidol. Yan oh. Yan. Yan, check. Wow. Okay.
Grabe kayo, murag gasol mga ka-idol atong oh. Uh, tapos ano itong kusog kayo. Mga ka-idol, ah, luto na ato ang luto na mga ka-idol. Ka-idol, ah, mao ni ang atong handa para sa birthday ni Sky Baki. Tapos na tayo bihon mga ka-idol. Yan. Ya. Ito ang kuan. Itong kanon kay gisagulan na to ni ingani nga kamote. Manang na purple siya mga ka-idol. Yan. Muna atong palaka mga ka-idol. Oh. Adobong palaka. Tara ma! Yan mo. Happy, happy birthday, Sky. Ya kay! Nak!
May tuog sa kuha.
Violet oh, violet. Na may red rice, may black rice. Ah, yan naman kay na. Oh.
Purple yam na kanon.
Over rice.
Yan. Yeah, tara ang birthday boy. Oh, tara, tara na birthday. Yan, baki yung handa. Yan.
Violet man eh.
Happy birthday.
Purple.
Baki.
Atong kani.
Mas man siguro dito. Ayun, ay, butang na, butang na dito sa kuan dito magkaon. Kay mahugan og buto.
Gamay. Unsa man ang yabo dire? Tubig nga. Sa tubig nga sudan magud na.
Deng.